Welcome to my channel. For today's video guys, ipapakita ko na naman sa inyo guys kung paano to magtahi ng sapatos guys na hindi nakikita guys. Tatago natin yung sinulid guys. Ito pala guys, mga bago to Nike guys. So Nike guys, bagong ito lang palang Nike, bagong order niya to guys. Siguro mga mura lang siguro ang bili nito ng customer ko. Kaya gusto niya ipatahi guys. Tsaka ang gusto niya, hindi nakikita yung sinulid guys. Okay guys. Sa video nito guys, ipapakita ko sa inyo. Intro muna tayo. Okay guys, tatahin na natin yung sapatos guys ng pinatahi ng customer. Bago pala natin simulan guys, ito pala yung gagamitin natin guys na sinulid. Yan guys. Saka yung karayom guys. Payong lang to guys, ginawa ko. Kaya kaya ninyo itong gawin na karayom guys. Okay, simulan natin. So ayun guys, dito natin isang kuan lang guys, gamit natin yung blade guys, ito. Yung blade na to. Isang guhit lang guys, para hindi siya madisgrasya. At saka huwag natin ibaon guys yung blade. Huwag natin i-ano masyado guys, dandahan lang. Kailangan magaan yung kamay mo guys nito guys, para hindi siya masira guys. So ayan guys, oh. Dinadandaan ko lang guys kasi bagong bago kasi itong sapatos guys. Bagong bili ng customer ko guys. Kaya gusto niya ipatahi guys. Ayan guys. So ayan guys, dito muna tayo guys magkuhan kanal. Tahiin muna natin guys. Papakita ko muna sa inyo. So ayan guys, oh. Natahi na natin guys, oh. Tingnan nyo na lang guys. Yan, hindi talaga maiwasan ng ganyan guys, oh. Yan, yan muna natin kung anong size ng ano guys, para hindi masayang yung sinulid natin. Yan guys, ang ganda na yan guys. Tapos magsimula na tayo guys magtahi. Yan lang guys, oh.
Got me coming back and more, even when I'm through. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I can in my bed, but
Yan guys, oh. Dandahan lang natin mag-ikuan guys. Yan guys, oh. Hindi na nakikita yan guys. Yan guys, oh. Hindi nakikita yan guys yung ano, sinulid. Kasi nababaon siya guys. Kasi kung i-kuha natin guys, di natin ibaon, madaling masira guys yung ano, sinulid. Madaling maputol siya guys.
Yan guys. Dali lang magtahi guys. Kayang-kaya ninyo to guys, basta manood lang kayo sa mga video ko guys. May mga tutorial tayo dyan kung paano tahiin. <laughs> Yan guys, oh. Ayos na ayos yan guys.
I'm the one who's always sorry in conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love
Hindi na matagal na ito masisira guys kasi napatahi na yan.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so
Yan guys. Hindi yan makikita eh guys. Saka hindi kaagad siya mapuputol kasi alam mo na guys, nakabaon siya. Kasi kung dito yan sa ano lang, nakalitaw lang yung sinulid guys. Habang tumatagal yan guys, napuputol yan kasi naano yan sa mga bato, natatamaan. Kaya mapuputol yan sinulid. Mas maganda yung nakabaon guys, hindi siya na ano, ng bato. Yan guys. Ayan guys, tapos na natin itong isa guys. Ah, dalawa. Tapos ko rin. Yan guys, oh. Hindi nakikita yan guys sa gilid guys. Pero may ano lang siya, yung guhit na kunti. Pero hindi nakalitaw yung sinulid guys. Yan. Guys, may guhit na siya konti. Nakikita mo naman. Pero kung sa malayo guys, hindi na nakikita yan guys. Ang ito guys, kukulayan ko na lang ito ng itim para di siya mapansin guys. So ayan guys. Hanggang dito na lang tayo guys. Yung isa, sa sunod video ko na lang yung papakita sa inyo. Ayan guys. Dito na tayo. Bye bye.